Hoy! Wow!
Sir! Sir!
Ano yun?
Mga pulis! Naku, sir, kunin niyo na ito. Parang awa niyo na.
Nako! Oh, teka, teka!
Eh, boss, sige na naman.
Huwag mo ibigay sa akin yan!
Kunin niyo na ito. Huwag, sir.
Basta ayoko!
Yun ang utos sa akin eh.
Huwag mo ipilit! Sa'yo yan eh! Yan! Hawak mo!
Sir, parang awa niyo na. Kunin niyo na ito.
Hindi siya, ayoko dyan! Dali!
<clears throat> Tapang at tibay. Marami ako noon. <laughs> Napagutusan lang ako. Tuturo ko sa inyo, huwag lang kayo papaputok.
Anong putok? Ito?
Hindi yan. Ito? Meron pa ba? Ah, sandali, sandali. Ay.
Bakit ba ang likot-likot mo?
Pipindutin ko sana eh. Naipit niyo ako.
Bakit? May reklamo?
Wala. Sabi ko nga, sumandal pa kayo para mas komportable.
Ang ganda ng pagkakagawa. Mainit-init pa. Bagong gawa ito, no?
Oho. Eh.
Siguro informer ka ng mga pulis.
Aha.
Ha?
<laughs> Hindi, hindi.
Bossing, raid! Raid! Pulis! Dali!
Sir, sir, sir! Maleta niyo.
Hindi ba ikaw ang may dala niyan? Ay! Hindi, hindi, hindi! Siya eh! Ako! Hagdan! Hagdan!
Sir, kunin niyo na ito.
Hindi! Sa'yo yan! Hoy! Wow! Sir!
Sir!
Ano yun? Mga pulis!
Naku, sir, kunin niyo na ito. Parang awa niyo na.
Nako! Oh, teka, teka!
Eh, boss, sige na naman.
Huwag mo ibigay sa akin yan!
Kunin niyo na ito.
Huwag!
Sir, yun ang utos sa akin eh.
Basta ayoko! Huwag mo ipilit! Sa'yo yan eh! Yan! Hawak mo!
Sir, parang awa niyo na. Kunin niyo na ito.
Hindi siya, ayoko dyan! Dali!
Sa baba! Let's move! Move!
Hindi! Ang tigas ng ulo mo! Ikaw nagdala niyan! Sa'yo yan! Dali!
Move it! Move! Move it!
Dali, dali!
Ano ba? Battery na yan!
Sir! Ay, tumakbo!
Pilitin mo! Pilitin mo! Habulin! Uy! Eh! Wala rin gulong! <laughs>